Aries, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang lakas ng tapang at pagkilos. Ngayong Biyernes, hindi ka takot gumawa ng unang hakbang. Kapag may gusto ka, gagawin mo agad. Hindi ka mapakali hangga't hindi mo nasusubukan. Sa pagiging palaban mo, maraming nabibigyan ng lakas ng loob. Taurus, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang katahimikang may layunin. Tahimik kang kumikilos, pero sigurado sa direksyon. Alam mo kung kailan kikilos at kailan maghihintay. Sa araw na ito, ang pasensya mo ang magbibigay ng tamang resulta. Hindi ka basta nagpapadala sa emosyon, ikaw ay laging magiging matatag. Gemini, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang kwento ng boses at isip. Ngayong araw, ikaw ang daluyan ng ideya. Marami kang gustong sabihin, ikwento, at ibahagi. Sa pakikipag-usap mo, may napapatawa, may natututo, at may gumagaan ang loob. Ikaw ang paalala ng komunikasyon, ay koneksyon. Cancer, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pusong marunong umintindi. Ngayong Biyernes, mas malambot ang puso mo. Mararamdaman mo agad ang pinagdadaanan ng iba. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, dahil ang presensya mo pa lang, sapat na para magbigay ng ginhawa. Leo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang tapang ng pagpapakita ng totoo. Ikaw ang liwanag sa grupo. Kapag naroon ka, may saya, may sigla. Hindi ka takot ipakita kung sino ka. Ngayong araw, ang totoo mong sarili ang magpapalapit sa iyo, sa mga taong tunay na nagmamalasakit. Virgo, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ayos sa loob ng kaguluhan. Kahit magulo ang paligid, kaya mong panatilihin ang ayos. Marunong kang mag-organisa, at handa kang tumulong kahit walang humihingi. Sa simpleng paraan mo, nagiging magaan ang trabaho ng lahat. Libra, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ganda ng pagkakapantay-pantay. Ngayong araw, gusto mong lahat ay nasa balanse. Ayaw mo ng gulo, kaya gagawin mo ang lahat para mapagkasundo ang magkakaiba. Sa gitna ng desisyon, ikaw ang nagbibigay liwanag at kabutihan.
Scorpio, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang lalim ng damdamin na tahimik. Tahimik ka pa rin, pero matindi ang pakiramdam mo. Alam mo kung kailan may mali, kahit walang nagsasabi. Sa kakayahan mong magbasa ng damdamin, may naiilawan kang katotohanan sa iyong paligid. Sagittarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang saya ng paggalugad at katuwaan. Masayahin ang iyong puso sa ngayon. Gusto mong lumabas, gumalaw, o kahit simpleng magkwento ng nakakatawa. Sa bawat hakbang mo, may kasamang tawa o kasiyahan. Ngayong araw, ikaw ang bitbit na good vibes ng barkada. Capricorn, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang gabay ng sipag at pagtitiyaga. Hindi ka nagpapahinga hangga't hindi natatapos ang dapat gawin. Alam mong Biyernes, pero seryoso ka pa rin sa trabaho. Sa bawat pagtitiyaga mo, may naipupundar kang tagumpay, at kahit hindi mo sabihin, napapansin ka. Aquarius, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang ideyang may lakas magbago. Ngayong Biyernes, may kakaiba kang naiisip. Iba ang diskarte mo, pero hindi ibig sabihin ay mali. Sa totoo lang, ikaw ang nagdadala ng bago sa luma. Sa iyo nagmumula ang ideyang hindi inaasahan, pero kailangan. Pisces, sino ka nga ba ngayong araw? Nagabay ng kapalaran, ang pusong may pangarap at panata. Tahimik kang nangangarap, pero buo ang paniniwala mo. Sa mga simple mong ginagawa, may kabutihang namumunga. Ngayong araw, ang puso mong mapagpakumbaba ang magiging inspirasyon ng mga tahimik na lumalaban.